Isang magandang umaga po sa ating lahat and welcome to my channel. Ako po si Meliza and sa sinuman po na baguhan, uh, paki-like na lang po or pa-subscribe na lang po ako. And dito pag-uusapan po natin ang lahat ng bagay po about po sa spiritual, sa physical, and sa pamumuhay po natin. In today's video is pag-usapan po natin about po uh, sa mga bata, no? Lalo na na sa may mga bukol po sa liig, uh, sa ulo, or meron pong sintomas po na para pong namamaga po yung leeg, no? Lalong-lalo dito sa gilid po niya. Unang-una yung sintomas po na para pong namamaga po yung tagiliran sa liig niya and para po siyang ugat na namaga po, no. Kung napansin po ninyo na halata na po yung pamamaga niya, uh, pero hindi naman, wala naman siyang matigas po sa ilalim, uh, binat po yan. Bang uh, meron na po siyang lagnat or meron na po siyang sinat, meron na po siyang nararamdaman pero laro pa rin po ng laro. Pwede din po yung nagbubuhat po siya ng mabibigat, no? Like uh, binubuhat niya po yung mga kalaro niya and uh, kung ano-anong uh, physical activity po. Sa ngayon kasi, lalo na po sa sentro or sa city, ang mga bata po wala pong tigil sa cellphone, no? Napaka uh, sama po yan uh, sa health po ng bata, lalong-lalo na po sa mata, grabe po yan sa binat. Kaya napapansin na po ninyo na mas matamlay po ang bata or wala po siyang ganang kumain. Now, dito naman po tayo sa mga bukol-bukol. Ito talaga mga visible po na bukol na pagkapain ninyo, parang holen. Para sa akin, iba na po talaga yan. Meron na po talagang problema ang bata sa loob po ng katawan. Uh, lalo na kapag katanungin po ninyo kung nakirot po, no, yung bukol po na nakakapa nyo. Yan po, ang tawag po nila dyan is kulani, no, or sipon po, no, lalo na pag sinisipon po yung bata, tapos uh, hindi po siya naagapan. Bago po ninyo siya dalhin, no, sa doktor, pwede naman pong uh, gumamit muna kayo ng home remedy. Uh, alagaan or ingatan po ninyo ang mga bata na makakain po, no, ng hindi po healthy, katulad po ng mga junk foods, manok or uh, itlog, no, lalo na po pag daily, no, daily talaga na kumakain siya ng itlog at saka manok. Kung ang bata is uh, mahigit na po siyang isang taon, pwede na po natin siyang painumin po ng uh, herbal. Pero unahin po natin yung gulay, no. Pwede po yung malunggay, pwede po yung saluyot. Pero sa akin, para sa bata, ang talagang ginagamit ko dyan is yung tinatawag po nating Bidens Pilosa or Blackjack, no. And wala po siyang lasa, wala po siyang amoy, and pwede mo talagang mapainom po sa kanya.
And, ah, kailangan mo po talaga siyang tapalan, no? Ang ginagawa kong pantapal po dyan is yung tinatawag po nating luyang dilaw at saka aritana. Tinatawag po nating katakataka. Dikdikin lang po siya, pagkatapos po itapal po dun sa sugat. Pero ang pinakamainam po nito is yung tinatawag po nating pansit-pansitan. And kung ang bata is more than a year na or two years old, three years pataas, or kahit po adult, ang pansit-pansitan po ang pinakamagandang pantapal. At the same time, pwede rin po siyang ilaga at inumin. Kung kailangan talaga po ang antibiotic or something po na galing po sa doktor, so advice ko lang po sa inyo mga mami, dapat po, ah, sundan po ninyo ng tubig and i-monitor po talaga ninyo yung pagkain po ng bata. Kasi ang sa akin kasi, kung, ah, masustansya po ang kinakain po ng bata, talaga pong hindi po yan magkakasakit, no, or bibihira pong magkakasakit. Huwag ninyong ibigay po sa kanila ang lahat po ng gusto nila, lalong-lalo na po kung puro man lang po karne at saka manok po ang kinakain nila, no. And if possible po, kahit po sabihin po natin na may sakit po yung bata, huwag po kayong agad-agad po na, ah, ah, bumili po ng mga antibiotic. Gumamit po kayo ng mga herbs, no? Lalong-lalo na kapag ka nagsisimula pa lang po yung sinat niya, yung lagnat niya, or kung may makapa po kayong kakaiba po sa kanya, usually talaga yan makikita niyo sa mata. At saka matamlay po siya. Like, minsan wala pong ganang kumain, no? Kasi ang bata kasi, kapag ka okay yan, talaga pong naglalaro yan or hanggang kaya pa niya, maglalaro po talaga yan. And then, huwag po kayong umiwas po sa obligasyon ninyo, no? Like yung bantayan at alagaan po yung mga anak natin. Katulad na lang po dito sa picture na to, no? Ah, sa akin talaga pong hindi is a no-no po talaga yung bata na nasa tabi po ng dagat kasi minsan po talaga bigla po yung tumataas ang alon, no? Katulad din po ng pag-iwan po ng mga bata sa kalsada, ano, and, ah, naglalaro po sa loob po ng bahay na wala pong tao, no? So, sa akin, no, extra ingat po, no? Natural po na ang bata po is malilikot at kuminsan po talaga is makukulit. Pero kapag ka behave na po yan, sus ko, may nararamdaman. Sige po guys, and thank you very much, no. Sana po may natutunan po kayo, no. Ito po yung mga babies ko. Sige po, bye-bye!